Nagbabalak ka bang mag-Amazon business? Panoorin mo muna lahat ng to at make sure tatapusin mo kasi kailangan mo malaman lahat ng ito. Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pag-uusapan natin ng ten reasons kung bakit huwag ka muna dapat mag-Amazon business. Alam ko, alam ko, nagtuturo ako ng Amazon at nagbebenta ako ng course dun sa group ko. Pero gusto ko maging fully aware kayo bago kayo pumasok sa business na ito. Ngayong nasabi ko na lahat yan, start na tayo sa number one. Huwag kang mag-Amazon business kung desperado kang yumaman. Ano ka mo, Coach? Oo, kung desperado ka na yumaman, as in yung super desperado ka na kailangan ko ng yumaman next year o next month, huwag ka muna mag-Amazon business. Kasi this business takes a lot of time to build, okay? So may mga makikita kayo sa YouTube or everywhere else na ganito lang yung puhunan nila, tapos naging milyonaryo sila, or ganitong time lang, yumaman sila. But those people ay mga super swerte or super pinagpala ng Panginoon na talagang ang swerte nila sa Amazon business nila. Yung iba naman, straight out na scammer na sinasabi lang nila na etong bahay ko, eto yung kotse ko, pero hindi naman talaga sa kanila yon. Meron din yung mga talagang initially mayaman na sila before sila pumasok sa Amazon. So, yun ang pinapakita nila. Kunyari, eto, dito ako yumaman sa Amazon, nakuha ko lahat ng ito. So, hindi nangyayari yon. I mean, okay, sige, whatever. I still believe in this business, okay? Kaya ko siya tinuturo. Pero ang sinasabi ko lang naman, eh, you know, hindi naman lahat tayo maswerte. Hindi naman lahat tayo pinanganak ng mayaman. Yung iba sa atin may pangpuhunan pero hindi naman ganun kalaki. So, syempre, it will take time bago mo siya mapalaki to a level na gusto mo. Yun ang totoo. Number two, huwag kang mag-Amazon business kung nagmamadali kang mag-business. Marami kasi ako mga nakitang estudyante na ganyan na they go into business, they start their business for the sake of having a business. As in, gusto ko lang magka-business, yun ang goal nila. Ngayon kasi, kagaya nung sa number one, this takes time, this takes effort, and this takes real money para mapalaki mo. So, kung gusto mo lang talagang magka-business, siguro dapat mag-start ka muna sa something na yung, yung maliit lang yung puhunan na kailangan, di ba? Para hindi limpak-limpak na pera yung magamit mo. Hindi ka gagastos ng ilang buwang sweldo, hindi ka mawawalan ng tulog, hindi ka mawawalan ng time sa pamilya mo, kasi Amazon businesses really take time and effort and money. Number three, huwag kang mag-Amazon kung wala ka pang stable na income. Marami na akong nakitang ganyan. Yung mga tipong mag-iipon sila sa abroad, tapos uh, uuwi sila, magki-quit na sila, tapos magfo-for good sila dito, tapos magbi-business sila. So, hindi lang Amazon business, okay? Iba pang business. Pero that's a good way to fail. That's a good way para magutom ang pamilya mo. Kasi ganito yan eh. Pag magbi-business ka, it's, it's risky. Kahit ano pa yan, kahit hindi Amazon business, it's very, very risky.
Ngayon, kung wala kang stable income habang nagbi-business ka, or kunyari kahit na hindi ikaw yung nagtatrabaho, at least yung asawa mo yung nagtatrabaho or may someone na supporting you para hindi ka lang magutom. Kasi yun nga, pagka nag-business ka, any kind of business kahit hindi Amazon, tapos wala kang stable na income, tapos inuubos mo lang yung pera na na-save mo, yun ang pampuhunan mo, anong gagawin mo pag nag-fail? Eh di gutom ka. Eh di wala ka ng pera. Tapos ano, babalik ka sa trabaho years later, yung parang nalipasan ka na na may gap sa resume mo. Hindi ba mas mahirap pumasok sa trabaho pag may ganon? So yun, para sa akin, mas maganda na gawin mo ang Amazon business nang may trabaho ka pa. O nang meron kang at least pang suporta sa sarili mo for the next year, for one year, okay? Kasi talagang this is ups and downs, alam mo yon. Pagka sinacrifice mo lahat para dito, nag-focus ka dito ng total na wala kang pagkukuhanan ng panggastos mo, talagang pag nag-fail ito, eh, you know, wala ka na rin. Number four, huwag kang mag-a-Amazon business kung kulang ka sa time. Ito, isa rin to sa mga bagay na palagi ko nakikita. Yung mga tao na walang time. Yung uuwi sila galing trabaho, tas kailangan nila magluto para sa pamilya nila. Tapos uh, pagod na pagod na sila na kailangan na nilang matulog after. So kung mga ganon, eh medyo mag-isip kayo ng konti kasi this takes time, okay? And ano, tingnan nyo kung meron kayong time para isingit yung business ninyo. Ideally, four hours a day sa umpisa. Pag nasanay kayo, pwede nyo nang ibabayan ng two hours o one hour, depende. Pero sa una, uh, mag-decide kayo na ito, four hours a day, meron ako dito, saan ko ilalagay yon, isa-sacrifice ko ba yung tulog ko, yung mga ganyang tipo. Ganun din yung ginawa ko nung nagsisimula ako. four hours a day na tulog. <laughs> Actually, four hours a day na lang yung tulog ko. Alam mo yun, yung tipong nanonood ako ng T V. As in, nangyayari to dati, nanonood ako ng T V, tas akala ko kumurap lang ako, tapos titignan ko yung relo, parang ang daming oras na yung lumipas. So, yun ang kailangan nyong isipin, okay? Audit nyo kung may time pa kayo, kung wala kayong time, then saka na lang muna kayo mag-business. Okay lang naman, di na mawawala ang business eh. Andyan lang naman yan, anytime na ready na kayong bumalik. Cinco, huwag kang mag-a-Amazon kung di ka marunong mag-computer. As in, kung struggling ka na, paano kaya to? Ano yung Google? Anong extensions? Anong itatype ko? Yung, yung tipong ganon, huwag muna kayo mag-Amazon business kasi kailangan eh marunong ka mag-internet. Ngayon, uh, depende sa business model na gagawin mo sa Amazon, pwedeng yung computer tasks na kailangan mo ay simple. Kunyari, mag-browse ka lang ng internet hanggang sa complicated na kailangan mo mag-P P C ads, mga ganyan, mag-copywriting. Uh, Pero syempre, parang yun nga, maging comfortable ka munang mag-computer bago ka mag-Amazon business kasi maraming computer things dito. You can learn along the way naman. Pero kung ikaw yung tipong hindi po ako masyadong magaling sa computer, natatakot ako sa computer kasi pag pinindot ko baka sumabog, pag nagkamali ako ng pinindot baka masira, Uh, build nyo muna yung confidence nyo, okay? Huwag kayong mag-alala, hindi sasabog yan. Uh, walang masisira pag uh, mali yung pinindot nyo. Or I guess merong masisira pag mali pinindot nyo. Pero uh, yun nga, aralin nyo muna, okay? Tapos pag marunong na kayo, kahit na mag-surf lang ng internet, matuto lang kayo mag-Google, yun lang. Yun lang, okay? Matuto lang kayo mag-Google at mag-visit ng mga website. Okay na yan, okay? Siguro binibig deal ko lang dito. Pero kasi na-encounter ko na yan sa ilang mga students ko. So mag-aral muna kayo mag-computer, get comfortable in using it, and then, you know, saka kayo bumalik. Mabilis lang yan. In, in one week siguro marunong na kayo mula sa hindi kayo marunong mag-computer. So okay lang yan. Number six, kung ayaw mong gumastos. Kasi syempre dito, uh, una may fees, di ba? Amazon selling fees, thirty-nine ninety-nine a month. Ngayon, uh, naka-promo siya at the time of recording na one dollar per month for the first six months. Uh, kung wala na siya, kung wala na yung promo na yun, yun, thirty-nine ninety-nine na. Tapos kailangan mo ng at least Keepa, di ba? So magkano yan? Uh, one two, one three, mga ganyan in pesos, okay? nineteen euros siya. So, yun know, may gagastusin ka. Tapos syempre yung mga ano, yung mga products, 'di ba? Bibilin mo, magpapa-prep ka, may fees pa, 'di ba? Na iba. So, syempre kailangan mong uh, ano, kailangan mong gumastos, kailangan mong maglabas ng pera. So, hindi Amazon business yung business kung saan wala kang ilalabas na pera. Yung Amazon business ay parang regular na mga business dyan na nagbabayad ka ng upa, nagbabayad ka ng kuryente, nagbabayad ka ng tubig. Pero imbis na yun, imbis na yung pwesto yung binabayaran mo, yung utilities ng pwesto mo, ang babayaran mo na pwesto ay yung space mo sa Amazon uh, selling platform, 'di ba? So may fees din 'yan. So parang ganoon din, para ka ring nag-upa, 'di ba, sa palengke or something. So maging ready ka na gumastos. Kung di ka ready na gumastos, then di muna, wag wag ka muna mag-Amazon. Iba muna. Number seven, kung wala kang pasensya, wag ka muna mag-Amazon. Kasi very frustrating ang Amazon business. Ang daming ginagawa ni Amazon na bago every month. Kunyari, ano, ito, within this year lang, may section three na. Meron ng, ano, low inventory fees. Tapos binago nila yung buong dashboard. Nagu- ako, nagugulat ako na ano, hindi ko na alam mag-navigate sa dashboard ngayon. Nagugulat ako eh, na kahapon lang, titignan ko ganito pa yung itsura, tapos ngayon iba na yung itsura. Parang nakakaloko siya, <laughs> alam mo yon. So, you know, Amazon keeps changing the game. And hindi lang yon, syempre yung environment, yung buong business environment, it changes. So, kailangan mo ng pasensya. Saka syempre mahirap maghanap ng products, kahit anong business model pa yan, hindi siya ganun kadali. So, kailangan mapagpasensya ka. Kung wala kang pasensya, kung ikaw yung mafu-frustrate ka agad, tapos magre-rage quit ka, eh ayusin mo muna yung personality mo. I-condition mo yung sarili mo na maging mapagpasensya. Eight, huwag kang mag-Amazon business kung di ka pa ready na mawalan ng pera. O mawawalan ka ng pera dito, promise. As in, may mga products na gagastusan mo ng ilang daang dolyar na never nabebenta. Tapos di lang yun, habang, habang hindi siya bumebenta, kumakain siya ng kumakain ng fees, ng storage fees. So, alam mo yun, uh, kay mawawalan at mawawalan ka ng pera dito, promise, kahit gaano ka pa kagaling. Kahit ako or kahit yung pinaka-best na product sourcer dyan sa mundo, kahit gaano ka-perfect yung product, ano, yung data, eh, hindi pa rin one hundred percent nabebenta yung products mo. So, yun, uh, maging ready ka kasi mawawalan ka talaga ng pera dito. So, kung di ka ready na mawalan ng pera, iniisip mo na, okay, mayayaman lang ako dito ng dire-diretso, this is gonna be a fairy tale, then, wag muna, okay? Uh, ibaba mo muna yung sarili mo sa katotohanan, okay? Lahat ng business, kahit Amazon business, mawawalan ka muna ng pera, okay? So, you know, ingat-ingat lang ng konti. Number nine, huwag kang mag-Amazon business kung mahina ang loob mo. This business will tear you down. Magkakaroon ka ng anxiety, depression. Alam mo yun, you'll go through the, ano, the stages of ano, grief dito. <laughs> Okay, magkakaroon ka ng ano, ng iba't ibang mga emotions habang ano, habang nagbebenta ka sa Amazon. May days na nakabenta ka ng marami, tas ikaw parang ano, parang alam mo yun, talagang victory dance, talagang sasayaw-sayaw ka pa, super ganda ng mood mo. Tapos meron mga times na may mangyayari sa account mo, <laughs> tapos feeling mo pinagbagsakan ka ng langit at lupa. As in, as in, maggaganong-ganon ka na ups and downs, ups and downs, ups and downs. Minsan naman magpa-plateau ka. It's never, it's never stable. Okay? So, kailangan malakas ang loob mo, matibay ang loob mo, at ready ka sa emotional changes. Ready ka sa mga bagay na pwedeng mangyari, okay? Lahat ng business yan, ha? Hindi lang Amazon. I guess lahat ng ito, lahat naman ng business, hindi lang Amazon. Pero yun nga, okay, maging ready ka para doon. Kung di matibay ang loob mo, madali kang uh, malungkot, depressive ka, or, or you know, may something ka na ano na hindi mo hinahandle well yung mga emotions, uh, mag-i-training mo muna sarili mo, okay? Handa mo muna sarili mo. Kasi, yun nga, kagaya na sabi ko kanina, it will take you to high highs and very low lows. Okay? So, yun, ha? Winarningan kita, okay? Number ten, huwag ka mag-Amazon kung tamad kang mag-research. Sure, may mga courses dyan na lahat nandyan and whatever, pero nagbabago ang Amazon. Okay? Kahit yung course ko, okay, yung course ko pwedeng ano, ngayon kumpleto siya, pero next year may kulang na kasi may mga bago ng mga bagay na ano na updated. So, you know, kailangan mag-research ka pa rin sa sarili mo. Kahit na mag-course ka, I don't care kung yung pinakamahal na course ng pinakasikat na tao yung bilhin mo, you know, you still need to research. Kahit na nagpa one-on-one ka pa, you still need to research. Continuous yan, okay? Uh, you know, kung, kung, kung tamad ka na feeling mo ito, ito na yung alam ko, tapos, uh, you know, hindi ko na kailangang matuto ng iba, you would be very wrong. Uh, actually ako, yan, yan, sakit ko yan, okay? Kulang ako sa research. Kasi ako, I get too immersed in something eh, na parang habang ginagawa ko to, parang dun lang yung focus ko. Tapos, nakakalimutan ko na, ano, na parang pag gumagana na siya, alam mo yun, lalo na pag gumagana siya, Parang nakakalimutan ko na may mga bagong bagay. So ako, nahuhuli talaga ako. Kunyari yung mga Amazon fees, ganyan, uh, nag-handle ako ng clients, 'di ba? Sabi ko, uh, manager ako, ano, at least dati. Okay, nag close ko na po pala yung program ko, okay? So, yun, nahuhuli ako sa balita na parang, you know, two months na palang merong low inventory fee tapos saka ko lang malalaman. Alam niyo kasi super immersed talaga ako sa product research. As in, yun yung focus ko. <laughs> You, you, so, nakakalimutan ko na na, okay, you have to set time aside para matutunan pa yung ibang mga bagay and mag-check ng mga updates. So, ay ako, ako, big fault ko din yan. So, wag niyo akong tutularan, okay? So, yun ha, uh, ano, kahit na itong channel ko, eh, ano, maraming mga information, eh, meron akong mga mamimiss. So, mag, magtingin pa kayo, tingnan niyo ibang mga channel, tingnan niyo yung mga ibang mga articles. Hindi lang ako, hindi lang ako yung ano, hindi lang ako yung marunong mag-Amazon, okay? So, marami dyan na sources. Tingnan niyo, okay? Wag kayong ano. So, yun, uh, wag niyo kalimutan na i-update lagi yung knowledge nyo. Tapos, sumali na rin kayo dun sa Facebook group ko. Nandyan yung link sa ibaba, okay? Uh, para, ano, para mag-updatean tayo, okay? Kasi ano, dyan, nagla-livestream ako everyday, tinuturuan ko kayo kung ano yung mga natutunan ko o yung mga ginagawa ko. Tapos kayo pwede kayo magtanong dyan. So malay nyo, di ba? Yung hindi ninyo alam, eh alam ko pala. O yung hindi ko alam, alam nyo pala. Or alam ng iba, di ba? So we can exchange information and keep each other updated. So yun ang maganda, di ba? Kung gusto nyo pang matuto tungkol sa online business at sa ngayon sa Amazon business, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel ko para makita nyo lahat ng mga future videos ko. Panoorin nyo na rin yung mga past videos para ano, para ma-update kayo kasi marami na akong mga pondong videos dyan na may matututunan kayo. Tapos syempre kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-hit yung like. At kung meron kayong request sa mga content or may tanong kayo, ilagay nyo lang sa comments sa ibaba. Maraming salamat po, si Coach Jonel po ito, and I'll see you next video. Bye!